Good morning, guys! Andito po, magluluto ako ng itlog. Nalagyan ko ng maraming sibuyas dahon. Kasi gusto ko yung kain. Kasi ma- uh, matanggal kasi ang lansa sa itlog. Ito ang favorite ko. May sibuyas dahon. Ito po, panoorin natin.
Ugma pa. Ah, karon kay gi-set up pa nako ang kuan unsa ko eh.
Tanawa na En. Unsay imong gisuot asa teacher? Tanawa ko sa imong gisuot.
Nag-andam ra mi sa kuan.
Ano gisuot mo teacher ka? Ang teacher.
Ito andam.
Nag-andam pa mi sa
Karating ng bunso ko.
sa sa market.
Guys, nagkarating na ang bunso.
Stickman man to. Animation.
Pero ito, tingnan mo gawa ko, guys. Oh.
Ugma pa diay.
Ipaha, ihalo ko to guys sa, ihalo ko to guys sa itlog.
Kinsay mo uban, En?
Ito. Itong lahat na to. Kita natin to mamaya. Okay. At ito ang itlog nga eh, ano ko, anim.
En En. En.
Anim kapirasong itlog, guys.
Pila ka kaadlaw magtudlo?
Tingnan mo.
Ay, sorry.
one, two, three, four, five, six. Anim kapiraso. At ito ang ihahalo ko niya. Ito, sibuyas dahon. Ang dami yan. Ito.
Oo, giwakan ko mama.
Nano.
Ano ka mo? Ano gikaon mo? Ano gikaon mo? Ito.
Mangutana ra ko nimo ba?
Hmm, hugas ko.
Mana na siya certificate.
Ha?
Oo. Kana siya, pwede na na siya, pwede na siya mo apply dira, mo tudlog animation.
Okay. At ito na naman guys, lagyan ko siya ng asin.
Kuan man na siya, dili man na siya subject nga major. Ay minor, dili na siya matawag minor, matawag na siya major dako sweldo ana.
Okay. Okay po, andito na po. Mayroon ng sangkap sa akong sa akong itlog, mga panghalo sa itlog. Ayan, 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 ayan. Nagpainit na ako dito para lagyan. Lagyan ko na siya ng mantika, guys. Kay, ayan, kunti lang. Kunti lang na mantika para pang unahin ko muna luto tong ano, unahin ko muna luto tong unahin ko muna luto tong ano, sibuyas dahon. Mm-mm. Unahan ko muna.
Yan. Yan, kumukulo-kulo na. Hmm. Yan, narinig mo? Yan. Kumulo na talaga siya.
Unsa ka?
Yan na.
Unsa ka?
Yan. Di na ako pakita ng dingding namin kasi pangit.
No.
Yan. Huminto na. At ilagay ko na tong sibuyas dahon.
Unsa imong gihikay? Unsa imong gihikay?
Unahin ko itong luto. Hmm. Yan. Unahin ko talaga yan siya. Ang dami siya.
Asa gani hikay?
Kasi gusto ko yung maraming maraming sibuyas dahon sa aking itlog pag ako'y magluluto para mawala ang lamesa.
Nakahikay na ka? Hmm.
Ayoko nang walang ano eh. Mm. Mm-mm.
Nakahikay sa
Lutuin ko lang ito.
Cantik ha? Kaya
Mm-mm. Mm.
I gotta go.
Yan.
Ako di ka pasensya.
Hanggang lalambot siya, guys.
Hmm. Dito pa sa kanila.
Mm. Mm. Hanggang lumambot siya. Mm. Yan, lagyan ko siya konti ng lagyan ko siyang konti ng asin. Yan. Ayan. Mm. Ayan. Yan. Medyo, ano na siya guys, malambot na. Ganito ko magluto ng itlog. Scramble to siya guys, scramble. Hmm. Ayan, parang lumambot na siya. Oh. Hmm. Okay.
Okay, malambot na siya. Ayan, oo. Malambot na siya, di ba? O, hindi na siya, ano, kagaya ganina nga press na press. Malambot na siya. Okay. Katapos nito, ayan, malambot na siya pa. Kunti na lang. Kunti na lang talaga. Hmm. Okay. Okay, malambot na siya. Nabango na, oh. Mm. Mabango na, mabango na. Okay, pagkatapos nito, mm, patayin ko muna to. Okay, patayin na siyang, ano kaya, kasi ilipat ko na to sa egg kung saan ako siya. Yan. Ito. Ito na. Ayun na. Mm. Dito ko siya ilagay. Da, egg. Yan, ihalo ko siya dayon diha. Ah. Pagkatapos, ang itlog na naman ang aking, mm, ang aking lulutuin. Okay. Okay. Tapos niyan, tapos niyan, yan, halu-haluin din siya. Mm. Yan. Mm. Di ba guys, nilagyan ko na tong asin tong ano, yung sibuyas dahon. Kuha ko konti ng asin, konti lang, oh, kana lang. Kana lang, kana lang. At iano ko dito sa itlog. Sa itlog naman to siya. Konti lang, kasi baka aalat siya. Mm. Tikman ko. Ha, lagyan ko pa ng asin konti. Hmm. Kasi matabang. Alam mo bakit matabang? Maraming dahon sa da, ano eh, sibuyas dahon ang nilagay ko. Okay. Hmm. Okay, di ba andito na? Hmm. Ito na. Painitin ko na naman tong, painitin ko na naman tong ano, kaha para para lulutuin ko naman ang itlog. Luto naman ang sibuyas dahon. Okay. Dito na naman ako. Sisindihan ko naman ang, ayan na. Ayan na. Mm, ayan na ha. Painitin ko muna yan. Tapos, lagyan ko ng mantika.
Okay. At halo-haloin ko muna para kakanat siya kahit saan nga kanto. Oh, para di magdikit-dikit. May nangaiwan pang konti nga sibuyas. Okay. Painitin. Halo-halo ko muna itong ano. Ayan, init na siya. Alam mo guys, tanghali ngayon. Ito ang ulam namin. Ito ang ulam sa mga mahirap. Mm. Painitin ko man lang. Okay? Yan, hindi pa. Pag-iinit yan, eh, oh, ayan, kumukulo na. Oh. Mm. Kunin ko to ba ito? Ano to? Mm. Ano ako to? Okay, mainit na guys. Lunod ko na tong itlog. Yan, ang bango. Yan, mabango talaga. Yan. Mm. Mabango talaga yan siya guys. O, yan. Masarap ang kain niya sa mga anak ko. Mm. Okay. Okay. Ito na po. Ibabalik rin ko na. Oh, asa pa, wait. Para perfect. Up, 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 up. Baliktad na guys. Look at. Ang sarap na guys. Uh, yan na. Ito na ang aming pangpananghaliang ulam. At dito nagtatapos ang aking video, short video. Bye-bye po. At sana po, ang hindi pa nakasubscribe sa akin, subscribe my channel. And syempre po, don't forget to follow my page. Bye-bye po. I love you all.